Kung ating titignang maigi at pagmamasdan ng ating kababayan na si Richie the Magnum Mepranum ay animoy mali ang kanyang tinatahak na landas ng pakikibaka sa kanyang buhay dahil sa payat at walang kamasil-masil na pangangatawan niya lamang po nito ay tila aakalain mong walang kakalsyum-kalsyum ito upang isabak sa pampalakasang pakikipaglaban. Ngunit sabi nga po ng isang henyong pilosoper na si paano mo nasabi ay,
Bakit mo ba ako tanungin? Hindi mo na makikita sa sariling pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Oo.
kaya naman, ang maliitin ng kahit na sinong Pinoy, base lamang sa kanyang pisikal na kaanyuan, ay isa sa pinakamalaking pagkakamali na iyong pagsisisihan sa iyong buhay. Dahil ang mga Pinoy lang naman ay sanay na sanay sa hirap sa buhay at pagkain pang mahirap na punong-puno ng mga sustansya gaya ng kamote, balinghoy, kangkong, talbos, higabas, talong, sigarilyas, mani, sitaw, bataw, patane at may kasama pang linga. Kaya naman, ika nga ng matatanda ay huwag na huwag mong huhusgahan ng isang libro base lamang sa bungad na pabalat nito. Kagaya na lamang ng Mexicanong si Hernan Marquez na tinaguriang Little Mike Iron Tyson dahil sa lakas at pagiging knockout artist kuno nito. Hindi naging maganda ang trato nito sa ating kababayan mga kaibigan dahil hindi nito binibigyang importansya ang kanyang paparating na laban kontra sa ating Pinoy na pambato na tila ina-advance na ang kanyang sarili na gagawin dagdag pataba lamang ang Pinoy sa kanyang malinis na kartada na sa madaling paglilinaw ay minamahina, ipinagsasawalang bahala at minamaliit lamang ng kanilang kampo ang ating balingkinitan na Pinoy fighter. Ngunit hindi naman natin masisisi ang fighter na ito kung nasobrahan sa kumpiyansa ito mga kaibigan dahil may karapatan din naman talaga itong magmalaki dahil nga sa pagkakaroon nga po nito ng planchadong kartada kung saan dalawang titulo lamang naman po sa kanyang karera ang kanyang masusing nasungkit bago siya itapat sa ating balingkinitan na kababayan. Andyan ang W B O Featherweight Flyweight title at ang W B C United States Flyweight title nang talunin niya ang sarili niyang kababayan na si Juan Panterita Square via twelve rounds unanimous decision.
In favor of the winner, Hernan Tyson Marquez.
Ngunit sa kabila nga po ng mga achievement ng tinaguriang Little Mike Tyson ng mga Mexicano ay hindi naman ito naging balakid upang matakot at masindak sa laban ang ating payat na kababayan mga kaibigan na nasa loob ang kulo at galing. Kasabay ng paglalakbay ng mga langgam sa pinagmula ng ating katawang lupa, ikatatlo ng Marso taong dalawang libo at sampu, naikasa ang laban ng Richie alias Magnum Mepranum kontra kay Hernan Tyson Marquez ng Mexico. Ginanap ang kanilang laban sa Gaylord Hotel, Grapevine, U S A. Tinagurian itong the most anticipated fight dahil sa malaking kalamangan nga daw po ng Meksikano sa Pinoy fighter sa maraming aspeto. May kartada noong dalawampu't pitong panalo, dalawampu ay tinapos sa pamamagitan ng knockout at walang bahid ng anuman talo ang tinaguriang Tyson ng Mexico. Samantalang ang Pinoy fighter naman ay may dalawampu't isang panalo, lima lang ang natapos via knockout, isang draw at dalawang talo lamang.
Sa kartada pa lamang mga kaibigan ay ine-expect na ng maraming manonood at mga boxing analyst kuno na tagilid na tagilid daw talaga ang ating kababayan sa laban na ito dahil sa malaking pinagkaiba nga daw po ng kartada ng dalawang boksidor at quality opposition o galing ng mga nakasagupang kalaban. Ngunit ang hindi nila alam ay malapayber ang tibay ng panga nito at malapusang marunong magbukas ng nakataklob na ulam ang talino nito pagdating sa matinding pakikipaglaban. Sa kanilang weigh-in naman, makikita ang malaking diferensya ng dalawang fighter mga kaibigan. Bato-bato ang Mexicano, samantalang ang Pinoy fighter naman ay walang kamasel-masel at tila nanghihina pa. Unang round, agresibong-agresibo agad ang Mexicano. Gusto na agad patulugin ng ating kababayan na ang hindi niya alam ay malatilapyang palos ang ating kababayan sa galing nitong umilag. Napakahirap patamaan ng solid, grabe. Samantala, ang ating kababayan naman ay tamang pitik-pitik lamang ng mga jab para makapag-set up ito ng magagandang kombinasyon.
Dificultar la, la pelea porque ángulos, tiene que taparle las esquinas y no darle espacio, no darle nada de espacio, taparle la, su, su plan así. Ese peleador técnico que te usa sus brazos largos. Mira la pelea eh, en corto.
Colores de la bandera mexicana. Temprano.
Márquez, a, mira, especialmente en esa división ahorita que está él. Y pues aparte de eso, trabajando con, con la familia en la esquina de Tyson Márquez.
Tyson, esta mañana cuando tuvimos la oportunidad, el que lo que le ha gustado mucho de entrenar con los Montiel es precisamente eso, con Fernando Montiel haciendo su sparring, que ha aprendido mucho al verlo, al aprender cómo.
Eh, Fernando Montiel es un peleador, no es tan agresivo, tuvo, tuvo ese.
Porque así como les dieciocho knockouts en sus veinte.
Round two, matalino talaga ang Pinoy mga kaibigan. In and out ang ginagawa nito sa kalaban. Kaya hindi makatama ng maayos ang Mexicano eh. Nahihirapan itong matarget ang Pinoy dahil sa mataas na I Q nito sa pakikipaglaban.
Y precisamente está en la esquina de Montiel, trabajando y lo tienen filoso al muchacho.
Es el que se encarga de todo el Mepranam. Sigue moviéndose,
Boxing Top Rank Live. Nada más, sí.
trabajando el, al cuerpo y, y la mandíbula, la quijada de, del boxeador de, de las Filipinas.
Pelea como zurdo Tyson Márquez, aunque es derecho.
Y, y fíjate, su rapidez y sus ángulos, su movimiento.
¡Oh!
Oh, cuidado, cuidado, no se puede mucho ahí, lo conectaron.
¡Qué bien la combinación!
Ahora motivó ese golpe el filipino.
Round three, naiinis na ang Mexicano dahil hindi ito makatama ng malalakas at malilinis na patama. Samantalang ang Pinoy ay nakakapagpatama na ng malilinis na kombinasyon at nakakapagsagawa ng magagandang counter punch. Ngunit mahahalatang kinulang sa lakas ang suntok ng ating kababayan mga kaibigan dahil tila hindi nayayanig ang pambato ng mga Meksikano.
Y parece que el movimiento de la rapidez del filipino no lo puedes dejar pensar mucho, Carlos. Tienes que comenzar a trabajar los rounds. Te va, te, te, te pisa, ¿me entiendes? Y te, y te vas a quedar en esa posición.
Mepranum.
Sí, es el peleador más bajo. Tiene que dar, cuando entra de frente, no entrar mucho de, nomás de frente, darle cabeceo, moverse, moverse y...
Y le da, está haciendo lo que tú dijiste, está moviendo más la cabeza, está entrando más live, la pelea estelar de la noche, combate de extraoficial, mi Raúl Diamante Márquez.
Ajá. No, veintiocho. O sea, no puede dejar Tyson Márquez que lleve la decir lo mismo, trabajarlo, los bajos, empujarlo, pegar, si tiene que pelear sus, que lo deje hacer ese tipo de pelea.
Y hablando de trabajo, y hablando el domingo a las tres y media en...
Eh, el filipino está usando el jab también muy bien, usando ese round tras round, la confianza. Y su edad, treinta y siete, treinta y ocho años, veintidós años de edad.
Es que es muy disciplinado. En Empalme, Sonora. De ahí le nació
Round five, nakatama na ang tinaguriang Tyson ng Mexico mga kaibigan. Ngunit ang hindi nila alam ay malabatalya ang tibay ng panga ng Pinoy fighter. Napakatibay! At mas lalo patuloy itong tumining sa laban, kaya nakakapag-counterpunch pa ito ng mas malilinis na patama sa Mexicano.
Tiene que apurarse, tiene que hacer algo de trabajarlo al cuerpo. Pino Mepranum le está afectando, pero se le está dificultando este estilo.
el quinto asalto de diez.
Joe Brand, a mis amigos Chavana y un abrazo bien grande, la tienda Joe Brand, señora, la hija de Julie Huiñiño.
¡Oh! <laughs> Del Gaylord Texan Hotel. Un, en este round al filipino. Oh, derecha.
Oh, mira, qué sorpresa, qué sorpresa le está dando este joven filipino a...
Round seven, nagkakasabayan na ang dalawang fighter mga kaibigan. Ngunit mahahalatang lamang ang Pinoy sa mga patama. Mala Crawford ang galing nito sa counterpunching mga kaibigan.
Los oponentes, dieciocho de ellos han caído a la lona. Cortesía del de Empalme, Sonora.
Oh,
Mepranum creciendo con cada round el filipino. Y en tu tarjeta extraoficial, Raúl, ¿cómo la llevas?
sí, cincuenta y ocho a cincuenta y cinco para Mepranum. Y bueno, ahora avisando en la esquina a, a Tyson Márquez. Y se cubre muy bien también. Lo que me gusta, lo, lo que es de preciso, mira.
Mepranum tratando de convertirse en el primer hombre que vence a Tyson. Se puede cambiar todo en un combate de este estilo. Esto se calienta, regresamos.
Round nine, nagulantang ang kampo ng mga Mexicano mga kaibigan dahil hindi nila akalaing ang payat na Pinoy ay kayang-kayang saluhin ang suntok ng kanilang knockout artist na alaga at parang hindi napapagod.
Tratando de volver al combate, sabe que se le está haciendo tarde, pactado para diez asaltos y estaba tirando con todo, pero viene, observamos en la esquina de Mepranum que le estaban diciendo, tú ciérrate, y si él viene y se te amarra un tantito.
Tiene que, tiene Que noquear, quiere salir adelante en su debut aquí en Estados Unidos.
Palme Sonora hasta ahorita entonces, live. Richie Mepranum ahora. Pero ahora, si tienes el combate, ahora qué haces siendo Richie Mepranum?
Oh, otra vez.
Obviamente ya le empiezas a sacar vuelta.
Ya la tiene la pelea ganada de setenta y ocho a setenta y tres, vuelvo a decir en mi tarjeta extraoficial. Se han echado estos dos peleadores esta noche aquí en Fox Sports Español.
Si me Sonora. De la pelea estelar.
Final round, maingat na ang ating kababayan mga kaibigan. Sure win na kumbaga. Kaya katabay na lamang ito sa distansya ng pakikipagsabayan at palitan ng mga suntok at tila tinatapos na lamang ang oras ng laban.
No es así, ocho.
Filipinas versus México y Filipinas, como tú dijiste, <laughs> sigue sorprendiendo gente y no dejar una ventanita porque es lo único que...
Y, y, y sigue combinando. Puede regresar. Y esperemos que es lo que haga.
Y veinticinco victorias. El buen trabajo de ser escurridizo.
¡Oh! Que trae a este nivel. Mira, otra vez, otra izquierda ahí de Mepranum.
Otra vez. Que ya...
Me estoy emocionando aquí en el
Matapos nga po ang laban, kumpiyansang-kumpiyansa na ang kampo ng ating kababayan, lalo na si Buboy Fernandez mga kaibigan, nakasama sa kampo nitong si Richard De Magnum Mepranum, dahil kita naman talaga na mas matalino at mahusay ang ating kababayan kaysa sa Mexicanong undefeated. At habang ina-announce nga po kung sino ang panalo sa laban, ay tila diskumpiyado at kabado pa rin ang ating kababayan. Ngunit nang marinig nito ang kanyang pangalan ay isang kagalakan lagpas langit ang naramdaman nito.